Ayan mga idol. So quick tips lamang po mga idol, no? So ito nga pong video na to mga idol, ito po yung tungkol doon, no, sa pinag-usapan natin nakaraan na yung posible na maaari mangyari dito sa Pilipinas, yung sinasabi nilang magnitude 8.3 earthquake mga idol, no? At yung iba naman sinasabi na baka mangyari na rin yung the big one. So yung estimated na lakas nun is magnitude 7.2 earthquake. So malakas po yan mga idol kasi kung i-compare natin sa nangyari ngayon sa Myanmar, nagkaroon po sila no na 7.7 magnitude earthquake. At alam niyo ba mga idol na umakyat na po yung mga tao no na namatay. Umabot na po sa 3,471. Ganon kadami yung namatay doon sa Myanmar mga idol. Pero yun nga po mga idol no, yung isang vlogger na shinare natin nung kamakailan mga idol no, na yung prediction nga niya na meron nga daw emergency na posibleng mangyari din dito sa Pilipinas. At tinutukoy niya dito yung 8.3 magnitude. So ang sabi niya mga idol, base doon sa prediction niya or doon sa vlog niya no na ginawa niya, mangyari daw po yun ngayong April 22, 4 a.m. Ibig sabihin mga idol, madaling araw, madilim po yan. So yun ang mas delikado mga idol no, kasi kapag ka madilim, totally blackout kasi yan mga idol no, kapag ka nangyari yung ganyang disaster. Kung yung sa Myanmar, umaga po nangyari no, maliwanag. Pero ang dami pa rin pong namatay. So ibig sabihin, mas delikado mga idol kapag ka madilim. Kaya dapat po handa tayo. No? So yung sinasabi ko na April 22 mga idol, hindi naman po yung confirm. Kumbaga prediction lang po yun. Maaaring mangyari at maaaring hindi. Pero mas maganda, ipanalangin natin no, na wag na mangyari. Kaya dapat mga idol no, handa rin po tayo kahit anong disaster pa yung mangyari no, kahit hindi naman lindol, kahit anong emergency cases pa yan, dapat handa po tayo. So paano ba natin paghandaan yan? Kasi base sa pag-aaral mga idol no, dun sa estimated recovery time is dapat 3 days. Dapat handa tayo ng 3 araw. Pero hindi po yun ang recovery period mga idol, kasi pag sinasabing recovery period, yung talagang handang-handa na yung lahat, naka-recover na yung lahat. Pero itong gagawin natin mga idol, itong tips natin ngayon, good for 3 days recovery time lamang no. So yung sinasabi natin mga idol, sa loob ng 3 days, dapat meron tayong pang-survive or meron tayong survival technique. So paano ba natin gagawin yan? So mostly kasi mga idol, kapag ka mayroong emergency, katulad niyan, nawala yung internet, nawala yung tubig, nawala yung kuryente. Ibig sabihin, nag-blackout no or nag-shutdown. So hindi naman agad-agad yan maibalik mga idol. Kasi unang-una, kung saan tayo nakatira, halimbawa Pasig. So yung katabi niyan, malamang affected din yan. Halimbawa, Makati, Taguig. So yung mga katabi niya ng Pasig, ibig sabihin, affected din po yan sila. So hindi yan sila kaagad maka-response so, doon sa mga tinamaan kasi baka tinamaan din sila. So dapat ang gawin natin mga idol, sa sarili natin, handa rin po tayo no. So ano ba yung mga gagawin natin? Mag-imbak tayo mga idol no, ng pagkain. So yung imbak natin ng pagkain dapat good for 3 days. Mas mainam kung mas mapaghandaan pa natin ng mas matagal. So pwede mag-imbak na tayo ng pagkain, tubig na inumin, power bank para doon sa mga cellphone natin na maaaring malubat. At of course mga idol, Yung emergency kit. So ano ba yung mga nilalaman ng emergency kit natin? Dapat meron na doon, no? May gamot, betadine, alcohol, chocolate. Lagyan natin ng chocolate mga idol, no? At whistle or yung pito. Kasi mga idol, no, halimbawa, sigaw tayo ng sigaw, lalo-lalo na, no, pag sa ilalim ka ng building, sigaw ka ng sigaw, darating yung time mga idol na mamamaos ka niyan, wala ka ng boses. Pero pag may pito ka at mayroong mga rescuer, narinig mo halimbawa, no, may mga aso na, mga K9, gamitin mo lang yung pito. Kapag ginamit mo yon, marinig ka nila. So hindi mo kailangan sumigaw kasi baka maubusan ka rin ng boses. So yung mga nabanggit natin dyan mga idol, katulad ng pagkain, mga basic needs lamang po yan sa loob ng 3 days. Wala pong problema mga idol, no, kung nasa loob tayo ng bahay. Pero paano kung nasa labas tayo, nagtatrabaho tayo or namasyal tayo? So yun yung mahirap. Kaya dapat po, no, paghandaan natin. So ulitin ko lamang mga idol, no, maniwala ka man o hindi, mangyari man o hindi, pero pinaghandaan mo, mas mainam.